Hello guys, ito nga pala ang isang building ng Napolcom dito sa may kahabaan ng Quezon Ave. Alam nyo ba na may kwento na dinisenyo daw to sa barrel ng 38 caliber? Ayan, pansinin nyo to guys, pag tinignan nyo to sa ano, sa malayo, halimbawa mataas na lugar, may portion to na makikita nyo, itsura talaga siya barrel ng caliber 38. Ito guys yung pinaka ano niya, oh. Ewan ko kung makikita. Ayan oh, ito, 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 ayan, yan, yung gilid na yan. Yan yung parang pagtatanggalin mo yung revolver, yung bola ng 38. Ayan yung design na yan na maliit sa gilid. Yan. Hindi kasi makita ng ano eh. Masyadong mataba tong daliri ko eh. Ito, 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 ayan, tuturo ko. Ito, yan. Yan. May portion niya na pag tinignan nyo, talagang itsurang ano siya. Itsura talaga siyang ano, barrel ng caliber 38. Sabi nung customer ko dati, dinisenyo daw to sa caliber 38, yung barrel ng caliber 38. Yan. Yan po ay building ng Napolcom dito sa may kahabaan ng Quezon Ave. Corner EDSA. Yan. Yung kung papunta kayo ng North EDSA, nasa southbound kasi to eh. Sa kabilang lane. So kung papunta kayo ng Makati, nasa lane nyo, ayan. Corner ng Quezon Ave. Ayan. Subukan nyo guys kung tanaw to sa taas ng ano nyo, rooftop nyo, no, tignan nyo to. Pormang barrel siya ng caliber 38. Ayan. Lalo na sa malayo guys, kitang-kita. Makikita niyo siya medyo may pagka metallic gray ang kulay nito sa malayo eh, pag tinignan mo. Trivia lang to guys, no? Ito eh, nasagap ko lang din naman sa aking customer before na nagulat ako, sabi ko, ay kaya pala ganun ang itsura niya, pabilog. Ayun guys.